Nasa kabilang linya na po ang mismong uh, uh, Executive Assistant ng Department of Transportation, si E A Johnny Gesmundo. Uh, Ginoong Gesmundo, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Sir, good morning.
Yes, good morning sa inyong dalawa dyan.
Alright, una-una sa lahat, kamusta, sir?
Eto, busy, maraming uh, inaasikasong mga pasaway sa busway.
<laughs> eh, uh, <laughs> eh, eh, mga, mga pasaway.
Akala ko nag-usap lang sa kanto eh. <laughs> At nag-aabang ng mga, ng mga <laughs> lalabag.
<laughs> And speaking of uh, pasaway, uh, E A uh, Gesmundo, ano na po ang uh, update dito sa napakatitino at napakababait na sinasabing convoy ni uh, dating Senador uh, Manny Pacquiao? Ano na po ang update dito, sir?
Yan ang uh, pinakahuling uh, makulay na kaganapan ngayong weekend. Nagsimula pa nga yan nung uh, mga Friday eh.
Apo.
Maraming mga ano, high profile, mga hindi dapat gumamit ng uh, busway pero tinuluyan ng uh, S A I C at uh, tinikitan kahit uh, inaalipusta sila, minumura sila.
Mm-hmm. Apo.
Mga tagapagpatupad lang naman kayo ng uh, trapiko eh, ganyan, minamaliit.
Mm-hmm.
Eh, tinuluyan pa rin. Kumbaga, eh, walang, uh, ano, walang exempted doon sa mga listahan ng mga authorized lang na gumamit ng busway.
Mm-hmm. Apo.
Ah, kasi uh, sa likod nito ay uh, gusto namin sanang uh, mapanatili itong busway ang most efficient public road transport system dito sa Kamaynilaan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya't uh, tinuluyan namin itong mga lumalabag uh, sa reglamento ng ating busway.
Opo. Ang kita po sa SOCMED, uh, E A Gesmundo, yung plaka sa harapan ng uh, kulay itim na Toyota Grandia, kung di po ako nagkakamali. Identified na po ba talaga? Positive po ba ang convoy ito ni dating Senator Pacquiao, sir?
Uh, mismong yung uh, nagmamaneho ang inaming uh, sila ay ini-escort na, na nila yung uh, si former Senator Manny Pacquiao.
Mm-hmm.
At uh, yes, na-confirm doon sa plaka.
Yung pong, po, yung pong pangalawang bihikulo na mas uh, high-end, uh, confirmed po bang kay Senator Pacquiao yun at nandun po ba siya sa bihikulo nung mangyari yung paglabag?
Ah, hindi namin ma-confirm, hindi ma-confirm ng mga enforcer kung uh, nandun siya mismo.
Mm-hmm.
Pero yun nga, eh, inamin mismo na, ano, na sila ay convoy ni Senator uh, Manny Pacquiao.
Opo. Hindi po ba bawal yung uh, naging diskarte nila na sa harapang bahagi lang may plate number pero pagdating sa likum, likurang bahagi ng uh, sasakyan eh wala pong plate number, pareho yung uh, convoy ng dalawang uh, kumbagay uh, mag- mamahaling sasakyan, E A, Gesmundo?
Tama, tama. So, isa pa yun na paglabag sa batas trapiko na hindi paggamit ng uh, plaka sa likod. At uh, kahit na yun nga, nag, na, na, nagne-name drop sila ng isang senador na kailangan uh, palagpasin sila at paggamitin ng busway ay uh, hindi nila kinilala yung ganong klase na dahilan. Kaya uh, tinuluyan at uh, tinikitan yung dalawang van na yun.
Uh, yes, i uh, Gesmundo sir, papaano pong magiging uh, susunod na hakbang ng uh, ng uh, D O T R?
Hello? Aba.
Uh, itutuloy na ba? Tutuloy na bang uh, kasuhan, uh, pananagutin uh, itong uh, itong uh, driver at pati yung pasahero na nagduro at uh, nagalit pa doon sa sa S A I C officer na binibidyoan sila at uh, eh, sis, hindi, hindi rin namin alam kung bakit naman yung yung uh, officer natin eh
Nanduro. Mm. Nagvi-video. Mm. Mm. Medyo nadugopi yata ah.
medyo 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 natakot.
Oo.
<laughs>
Mm.
Oh, oh, yun nga eh, yung uh, isang insidente naman ay uh, pinagbabanta na ipasasara ang operasyon ng S A I C dyan sa ano dahil uh, uh, hindi sila pinahintulutan dahil uh, ang kanilang ine-escortan ay isang uh, opisyalis daw ng P N P.
Mm.
Kaya't uh, ng ano mga H P G eh dating mga kasamahan ng uh, S A I C ang H P G dyan sa busway pati ang uh, ang uh, Philippine Coast Guard.
Mm.
Pero tinuluyan pa rin at uh, natikitan. Kaya't uh, hindi natitinag yung aming mga enforcer kahit na ganung mga banta.
Mm.
Mumura sila, inaalipusta sila, pero patuloy yung trabaho. Kung hindi ka authorized, may ticket ka.
Mm. Alright. Sir, hindi po ba para sa akin ha, lalo na yung mga matataas na opisyal ka ng uh, A F P, P N P, mga tagapagtupad ng batas ka dapat, mambabatas ka, di po ba dapat may mas mabigat na parusa sa mga ito dahil uh, lawmaker ka, nagiging lawbreaker ka? Sir.
Uh, nasa sa ano na yan, uh, mga matataas na opisyal kung uh, papatawan ba ng uh, mas mabigat na penalty. Pero sa ngayon, yung mga list of penalties from uh, five thousand pataas ay yung pala nga ang aming uh, ipapataw.
Mm-hmm.
Kahit uh, ikaw ay uh, cabinet secretary o, o mataas na opisyal ng P N P, uh, kahit na uh, uh, ikaw ay tauhan ng U S Embassy, kaya itutuloy namin yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. So, may mga pagkakataon talaga na kayo na mismo nagbanggit at nakita nga po namin dito sa social media na minamaliit yung uh, ilan sa mga enforcer tsaka yung miyembro ng S A I C mismo dyan po sa pagpapatupad ng, uh, ng batas sa, sa, dyan sa busway. Ah, hindi po ba maaaring uh, mas matitikas uh, uh, Ginoong uh, Gesmundo, yung mga itotoka dyan? Lalo po't alam naman po natin, may mga pagkakataon talagang mismong mga dapat iginagalang na taga-opisyal o opisyal ng gobyerno ang nandyan, eh yung pang lumalabag. At para hindi po naduduro yung mga tauhan natin dyan, sir?
Tama, tama ka dun sa obserbasyon mong yun, no? Kaya nga itong mga enforcer namin na minsan ay kinakausap ko nga sila na uh, wag silang uh, patitinag at uh, susuko doon sa mga panduduro at uh, babakapan ka namin kayo, uh, mataas na opisyal man yan o ordinaryong motorcycle rider na babangga ng enforcer ay uh, babaka pa namin sila basta't uh, malinis at professional ang kanilang pagpapatupad ng uh, rules dyan sa busway.
Mm. Alright.
Um, sir, uh, ano ba dapat ang maging uh, uh, first reaction halimbawa uh, bilang mga ordinaryong uh, mga motorista at maging itong mga opisyal ng gobyerno? Kapag ka nahuhuli ka, kapag ka nakikitaan ka ng uh, paglabag sa batas trapiko, ano ba dapat ang uh, maging unang reaksyon namin? Papaano ba dapat kami uh, makitungo doon sa traffic officer na na humarang na at uh, humuli sa amin? Uh, dapat ba na ganito na na na, na, na magalit o dapat siguro ano ba makiusap?
Ay, hindi. <laughs> Hindi ho.
Mm-hmm.
Uh, una ay aminin mo, yun first step. Aminin mo muna na ano, uh, lumabag ka sa batas at uh, kausapin mo ng maayos ang uh, mga enforcer dahil uh, pagka
Mm-hmm.
Mm.
lalong nagmatigas ay parang uh, feeling entitled ka,
Yes,
Mm-hmm.
feeling exempted ka sa batas, eh, lalong uh, hindi gaganda ang kalagayan mo.
correct.
Ang punto namin ay hindi kami nagbibigay ng exemption sa mga gumagamit ng uh, busway, mataas ka man na opisyal o hindi.
Mm-hmm.
Kaya't uh, consciousness lang.
Mm-hmm.
Dapat ay uh, aminin mo na hindi ka dapat gumagamit ng busway.
Mm-hmm. Alright. Last on my part, uh, ano na po ba ang totoo, uh, E A Gesmundo? Itutuloy pa po ba? Babaklasin na? O ano pa po ba ang plano talaga dyan sa busway na yan, sir?
Uh, una, una ay uh, walang uh, connection yung uh, suggestion na tanggalin na ang busway dito sa mga recent incidents ng mga high-profile na violators.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun daw ano, ayon mismo ito kay Secretary Bautista na yung uh, pagtanggal ng busway ay isa lamang suggestion.
Mm-hmm.
Nung uh, makita-kita ang mga matataas na opisyales natin from uh, M M D A, D O T R, D I L G, pati ng D P W H para ma-address nga ang traffic sa Kamaynilaan.
Mm-hmm.
Pero um, kabilang na nga yung uh, si mismo Secretary Remulla ay sinasuggest na maglagay ng toll fee congestion fee para sa mga pribadong sasakyan na gagamit ng EDSA.
Mm-hmm.
Marami yung mga suggestions na yan. Pero ano nga, suggestions pa lang naman.
Aha.
Uh, walang katotohanan na bukas ay uh, tatanggalin na ang EDSA, ang uh, busway.
Opo. Opo. Opo.
Kaya't uh, siguro ay pag-uusapan yan. Pero from our part sa D O T R ay uh, uh, pinipilit namin ipakita ang halaga ng busway na malaki ang tulong sa mga public commuters.
Mm-mm.
So, hindi ang tuon ay nasa gumagamit ng pribadong sasakyan, kundi yung mga tumatangkilik ng public transport.
Mm.
Kaya ang uh, aming uh, panawagan palagi ay uh, gumamit na lang po kayo ng uh, public transport. Huwag niyo nang uh, gamitin ang inyong sasakyan para makatulong kayo mabawasan ang traffic sa EDSA.
Mm. Alright. Sir, bibitawan ka na sana namin kaso nabanggit mo yung mungkahing magbayad ng fee ng mga pribadong sasakyan padaan ng EDSA. Mungkahi pa lang po ba yon o may uh, karagdagang update na, sir?
Ay mungkahi pa lang yon, pero from our part, ano, na mukhang napakahirap ipatupad yon dahil ang daming butas ng, uh, ng uh, EDSA.
Mm. Opo.
Saan maglalagay ng uh, toll plaza?
Aha.
Saan uh, maniningil? Ang daming ang daming butas kalye na papasok ng EDSA.
Aha. Opo.
Mukhang uh, hindi feasible, hindi viable ang ganong suggestion.
Aha. Aha.
Pero ganun pa man ay uh, siguro ay dapat uh, uh, pag-usapan ng uh, mga ibang ahensya itong suggestion ni Secretary Remulla.
Opo. Mm. Opo. Dahil dyan, Ginoong Gesmundo, isusulong ka namin sa Senado. <laughs> Biro lang, sir. Biro lang, sir. Maraming maraming salamat sa pagkakataon, sir.
Oo.
Good morning.
Sige po, maraming salamat. Magandang umaga po.
Alright. <laughs> Bagay, di ba?
Uh, <laughs> mm-hmm.
Johnny Gesmundo sa Senado. <laughs> Biro lang po. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si D O T R Executive Assistant Johnny Gesmundo.